Kinilala at pinuri ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang peace effort ng Philippine Army sa Western Visayas na nagresulta sa paghina ng puwersa ng Communist Terrorist Group sa lugar. Sa briefing kasama ang Army officials sa Camp General Macario Peralta Junior sa Capiz, sinabi ng Pangulo na kontento siya sa mga accomplishment ng Army sa rehiyon. Base sa ulat na inilatag ng third Infantry Division, ang mga armadong grupo ay nagpapanggap bilang humanitarian group na nanghihingi ng pondo mula sa international institutions para sa mga katutubo sa lugar. Pero hindi umano ibinibigay ng buo sa target minority groups ang matatanggap na pondo mula sa abroad. Katuwang naman nila ang iba't ibang puwersa militar para matuldukan na ang natitira pang limang guerrilla front sa lugar.
Maganda ang nagiging performance niyo dahil mabilis ang progreso. Maliwanag na tama ang ating ginagawa, tama ang ating mga strategy, tama ang ating pag-apply ng N T F L C A C. Ngunit patuloy pa rin ang military operations. Antay ko ang imbitasyon ninyo makabalik dito sa three I D para ideklara ang area na ito insurgent free. Antayin ko yan. But go ahead and keep up the good work, keep working. We will get there in the end. Well done to all of you. Congratulations.